Mga tol, dito tayo sa ano, Kamias to, tapos to Security Bank. Kaya papunta sana ng Anonas yan dyan, lugar na yan. Pero baha na yan, di madaanan. Ganun din dito sa kabilang side, yung papunta rito sa EDSA, baha din. Ang problema nito, napapaligiran yata ng baha yung PSA. Paano kaya tayo makakapasok dito? Ay, malupit ko. Wala na, ubos na. Grabe na ito mga tol. Oh. Lupit oh. Dito lang yan sa Antipolo. Dito yung dinaan dito.
Oo, dyan.
Grabe, ang lalim talaga.
Wala, hindi kakayanin yan. Buti naka, ano kami.
Oo, buti nakaltas oh. Ayan, nilabas na oh. Okay, sana umandar yan. <laughs> To, lumikot tayo ng ano, ng Cubao, tapos nag-EDSA tayo. So, yun, pagdating dito sa may ano, Centris, kumanan ako, tapos umikot ako ng BIR, hindi naman baha dito mga tol, yung baha lang pala sa Anonas. Tsaka yan dito sa ano. Kaya ito, pasok tayo mga tol. Ito yung isa, yung hindi basta-basta matatawid, tingnan may mga nakahinto sa sakyan. Oh. Oh, malalim to mga tol. Ah, kaya ng ano, kaya ng L3. Kaya natin yan. Ito lang, kaya nga, oh, ito, lulubog na nga yung ano yan, oh. Tambutso. <laughs> Okay na, ya. Ah, ADB. Kaya ko kaya yan. Oh, malalim. Ah. Eh, click, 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 click. Aray ko po. <laughs> Kaya malalim dyan. Susunod tayo.
Walang gigilid. Pagka gilang gilid, malalim na. Gitna lang.
Gitna lang, gitna lang, no?
Gitna, sabay dahan-dahan ka lang.
Oh, mataas naman ito eh.
Oo, mataas.
<laughs> Wala yan. Ito, ADB, sunod ako rito. No? Ayan, sunod natin ADB.
Ah, palampasin mo lang yun yung ano.
Alright, kinaya natin to. Hindi biro yung ulan na sobrang lakas ng ulan. Simula pa to kaninang alas 2 yata ng madaling araw yung buhos niya. Ayan, no. Ayun, alas 4:30 na mga tol. Kita mo naman ano, zero visibility ng atong. May nakikita ang mga sasakyan nakatambay sa gilid dahil gaya may mga dadaanan tayong baha rito sa Rizal. Dapat sa ganitong oras, napakarami ng sasakyan yan eh. Pero suspendido na rin yata yung NCR na, lahat ng pasok sa NCR, no? Maliban sa security guards, kaya papasok pa rin ako mga tol. Nasususpindi yung, ito, may baha na naman dito mga tol, no? Hindi matatawid-tawid to kasi meron na naman dito mga naka-standby. Ayan, no? Putik na yan. Makakatawid kaya tayo dyan. Another baha na naman. Medyo malalim to siguro. Mahaba kaya yan? Oh, baha na naman. Mahaba kaya yan? Yan lang yan, mahaba. Ay, hanggang doon, no? Ito pag nakatawid to, kaya natin yan. Oo. So, tatawirin natin. Another baha na naman. So, NMAX, may tumatawid NMAX. Puro mga NMAX yata lang nakakatawid dito. Ato, click to. Click. O, kaya na click. Tayo, sunod tayo. Ayan, no? Sundan natin to. Dito tayo sa may puti. Dito malalim. Malalim mga tol. So, basa yung ano nito. Basa na naman yung belt nito. Sigurado, pinasok na yan. Woo! Lalim siya kasi yung apakan ko. Naabot na yan ng tubig eh. Apakan nito, ano. Okay, pangalawang baha pa lang yan mga tol. Dito pa rin tayo sa Antipolo. Ito naman yung kaba ng Marcos Highway, no? May mga pangilan-ngilang tubig na rin, ayan, no?
Buti nasa gilid lang yung baha. Nasa gilid lang yung baha. Huwag tayo pupunta dyan, baha dyan. Kaya sa kabilang side. Ito may mga lugar na ano na hindi na natin nadaanan, hindi ko na videohan. Umikot tayo sa kabilang sumulong. Dito tayo sa Robinson na, Robinson Antipolo. May mga baha doon na hindi ko na nabidyohan dahil ang daming ano, ang daming mga lumubog. Madali na tayo, papasok tayo, baka abutin pa tayo ng siyam-siyam. So, andito na tayo sa loob ng PSA compound yan, Philippine Statistics Authority. So, <clears throat> sa ngayon, declare na wala nang pasok, empleyado, wala na rin ano, public. So, yun. Pero kami mga security, on duty pa rin kami, no? Na-late tayo ng siguro 15 minutes dahil hindi tayo nakadaan dito sa ano, Anonas, baha. So, ginawa ko, umikot ako ng EDSA, Cubao, EDSA, Cubao. Tapos, diretso rito sa may Quezon Avenue. So, hindi siya baha. <laughs> Okay. Yun. Ingat na, ride safe sa mga biyahe nyo. Pag ganitong maulan, wag sugod ng sugod kasi hindi mo kabisado kung malalim o mababaw. Kung may mauna, paunahin nyo muna. <laughs> No? Kasi ganito, kagaya nitong mga ganito sasakyan, motor click, no? Sa umpisa, okay pa siya yon, hindi mo mararamdaman yung mga nilusob mo sa baha. Later on, mararamdaman mo yung pala yung mga naging resulta. Oo, magagamit mo pa siya kaga. Ito, magagamit mo pa naman siya, hindi pa naman siya basta-basta masisira. Oh, ingat! Pero later on talaga mararamdaman mo yung problema. Yan. Yun lang. Ride safe mga tol.